Magandang araw sa inyo, mga idol. Punta natin, mga idol, yung puno na mga nakita kong malalaki doon sa kabundukan. Samahan niyo ako, mga idol. Tingnan natin. Ipapaalam ko sa inyo yung mga bagay-bagay tungkol sa mga puno. Sige, mga idol. Idol.
Akyat ako. Akyat tayo dito.
Magandang araw sa inyo, mga idol. Bali laglag sa amin diri sa mga malalaking kahoy, mga idol. Bali ito lang masasabi ko, mga idol, sa mga hindi nakakaalam ano. Itong mga puno na ito na napakalalaki, eh, kapag pinutol ito, hindi natitibay yung pundasyon ng lupa, mga idol. Tapos kapag umulan, mga idol, maglalandslide na to. Kasi nandito na kami sa tuktok eh. Oh. Andito na kami sa tuktok, mga idol. Ngayon, halimbawa pinutol na, mga idol, no. May nakalagay trail, mga idol, oh. Halimbawa pinutol na ito ng kahoy na ito, mga idol. Oh, ito. Kapag pinutol yan, mga idol, alam mo ang mangyayari, mga idol, kapag pinutol siya, yung ugat niya na libo-libo na ugat hanggang kailaliman ng lupa, yun yung nagdadala ng tibay para hindi mag-landslide itong bundok. Ano? Ngayon, kung hindi mo siya puputulin, patuloy pa rin, mga idol, ang pagtibay ng lupa. Oh, yan oh, nandito na. Hindi siya maglalandslide kahit anong ulan. Kahit anong lakas ng ulan, hindi siya maglalandslide ang lupa dito. Libo-libo kasi, libo-libo sa kada isang puno. No, sa kada isang puno, libo-libo ang nagpapatibay na ugat sa ilalim ng lupa. No, yung ugat tumitigas yun eh. Kapag tumitigas na yung lupa sa ilalim, ang ugat sa ilalim, titibay na yung pundasyon ng lupa, hindi na maglalandslide. Nandito na kami, mga idol, sa tuktok na. Medyo gihangak na ang ating ano, kauban, kasama. Tingnan niyo, mga idol, ang puno, napakarami oh. Grabe ang puno talaga. Sus. Oh. Grabe mga puno, ang dami. Oh. Lalaki ng mga puno, mga idol. Ngayon, mga idol, kaya sana itong motorin. Kaya lang kalbo yung gulong natin eh. Ng gulong natin, ang motor natin oh. Madulas. Gihangak na yung ating kasama, pati ako, gihangak na rin.
Mubo mo kita ginhawa ron.
Oh, mao na ni mga idol, no? Mao ni masulti ko lang mga idol ang masasabi ko pagdating sa mga puno. Dapat kailangan mas magtanim pa ng magtanim. Kung may itatanim na puno, itanim na. Para magiging resulta, ganito. Ganito ang magiging resulta. Ang daming puno. Oh. Welcome, View Deck Cabin. Wow, nindot kaayo. Mag-unsa man ka diha, mahayong? Hoy. Mag-unsa man ka diha? Ha? Hadloka na, oy. Oh, ito na mga idol, oh. Grabe, ang laking puno mga idol. Tingnan mo mga idol ang mga ugat, oh. Yan yung mga ugat ng puno, ng bawat puno. Sa ilalim yan, libo-libong ugat ang umaano niyan, kumakapit sa lupa para tumibay ang pundasyon ng lupa. Hindi siya maglalandslide. Oh, ito na siya. Laking puno. Ayun, grabe. Daming puno. Basta maganito karami ang puno, napakasaya ng buhay ko. Maraming sinasalbang buhay ng tao pagka ganito ang mga puno sa bundok. Yan talaga ang totoo. Kasi kung malakas ang ulan, hihigupin nila yung ano, tubig. Hindi masyadong dadami yung tubig na pupunta sa kapatagan, sa pinakapatag na lupa. Kasi masuyop nila yung tubig. Sa dami ng ugat, libo-libong ugat. Di kunti na lang ang mangyayaring baha. Sige, salamat mga idol. Thank you for watching mga idol. Yun lang yung aking mai-share sa inyong kaalaman konti. Salamat. God bless.